Dito na po tayo ngayon sa nakakatuwang kumasa sa RTIA Dance Challenge. Siya po ay si Kyle Angela Guyo, 5 years old from Makati. Ayun. Hello, Kyle!
Hello po.
Hello po.
Wow, ang cute mo naman. Good morning sa'yo.
Good morning po.
Yes. Anong grade ka na?
Kinder po.
Kinder po.
Ayun, matalino to. Paglaki mo, I'm sure matalino ka. Paglaki mo, anong gusto mo maging?
YouTuber po.
YouTuber po.
Ano?
Vlogger po.
A vlogger! Wow! Pwede. Pwede, pwede. Oo, gagayahin mo sila Ivana Alawi, sina Alex Gonzaga. Ayan, pwede. Sige. Ngayon, pwede ba
Sir, may YouTube po ako.
Ah, may YouTube ka! Okay.
YouTube channel.
May YouTube channel ka. Anong pangalan ng YouTube channel mo?
Batang TikToker.
Ha?
Batang TikToker.
Batang TikToker. Ilang milyon na?
Angela.
Ilang milyon na ang subscribers mo?
40, 45 po.
45 po.
45,000?
45 person lang po.
Ah, 45. O, sige, pagkatapos nitong airing na ito, maging libo-libo na yan. O. Pakiulit-ulit. Sige, pagbigyan kita. Pakiulit yung pangalan ng yung YouTube channel mo. Pakiulit.
Batang TikTokers.
Batang TikToker.
Kyle Angela.
Kyle Angela.
Guyo.
Guyo.
Anong nakikita doon sa ano mo, sa channel mo? Anong pwede mapanood?
Mga art po na ginagawa namin sa school.
Mga art po na ginagawa namin sa school.
Very good. O yan, ha. Bukas yan. Libo-libo na yan. Promise. Okay. Now,
Thank you po.
Kyle, paunlakan mo na kami ngayon. Sayaw ka na. Gusto makita ng lahat ng mga manonood. And 1, 2, 3, go!
Ano man ang sumbong na dala, basta alam niyang tama ay makakasama mo siya. Di ka iiwanan, sigurado ko yon. Sa Raffy Tulfo in Action. Ano man ang sumbong na dala, basta alam niyang tama ay makakasama mo siya. Di ka iiwanan, sigurado ko yon. Sa Raffy Tulfo in Action. Kakampi ng naaapi, ang lodi ko na aking ipagmamalaki.
Di ka iiwanan, sigurado ko yon. Sa Raffy Tulfo in Action.
Wow! Okay. Kyle, marunong ka raw mag-drawing ng mga puppet.
Opo.
Apa!
Aba, at marunong ka magligpit ng higaan, magwalis, maghugas ng pinggan. Napakabuting bata, napakabait na anak.
Thank you po.
Thank you pa!
Okay. Tapos si Mami pala ang gumawa ng page mo.
Apa!
Mahilig ka rin mag-TikTok, kaya pala, eh, TikToker ka na rin. Ayun.
Apa!
Okay. At ano ang paborito mong subject?
Ano po? Ano yung English?
Laro. Wala pang subject kasi kinder pala, ano?
Yung nagagawa po ng puppet.
Yung nagagawa po ng puppet.
Oh, very nice, very nice. Okay. Now, ito, Kyle, meron ka na agad 5,000 pesos cash.
Oh, thank you po. Thank you po.
Hindi pa ako tapos.
Thank you po.
5,000 pesos cash, hindi pa tapos.
Thank you po.
Dahil na-switch on mo ang aming saya sa iyong dance moves, may gift pack ka mula sa Satellite. Pasok! Satellite. Meron itong Satellite Digibox, Satellite Dish, free installation at 3 buwang load, libre lahat. Kung meron na kayong satellite dish, pero hindi pa nakaka-satellite, 600 pesos na lang ang bagong box sa pinakamalapit niyong dealer. Automatic 100 peso discount kapag may luma kang Digibox kahit na hindi satellite o signal. May promo pang buy 1 month, get 2 months load free. Kaya i-switch na on ang saya sa satellite. Okay. So meron kang, ito, Pay TV from satellite, signal yan, at free pre-installation, tapos free 3-month subscription.
Ibibigay ko po sa lola ko ng sakit.
Okay. Now, marunong ka bang kumanta, Kyle?
Apa!
Ah, sige. Kaya mo bang kantahin yung Raffy Tulfo in Action?
Apa!
Ah, sige nga. Subukan nga natin.
Kami po ni Mama.
Si Mama kakanta. Ah, sige, si Mama na lang.
Kami po!
Ah, sige. Mama, kantahin mo na.
1, 2, 3, go.
One.
Ano ang
Sige. 1, 2, 3, go.
Ano man ang sumbong mo dala sa alam niya. Sabi ko yun sa Raffy Tulfo in Action.
Yun.
Kakampi ng naaapi, ang lodi ko na laging mamalaki. Di ka iiwanan, sigurado ko yun sa Raffy Tulfo in Action.
Ayun! Panalo na!
2,500 pesos cellphone load sa TNT plus 5,000 plus <laughs> Pay TV from Satellite. Free installation, 3 months free subscription. Okay. Congratulations po. Nay.
Sir Raffy!
Ma'am. Ay, oh, Kyle. Kyle.
Baka pwede niyo po tulungan lola ko.
Ha?
Sir Raffy, lulubusin ko na po, sir.
Oh.
Baka pwede pong humingi ng tulong para sa lola niya pong may breast cancer po, stage 4. Tapos, yung cancer po nasa buto na po.
Oh, sige po, sige po. Ma'am, huwag niyo ibababa ang telepono, kakausapin po kayo ng staff. Salamat po, ma'am, ha?
Opo, ma'am.
Okay, kakausapin kayo ng staff. Okay. Sa mga gustong sumali, paano ba yan, Chang Margs?
Yes, eto Idol, ang pinakasimpleng paraan para sumali sa RTIA Dance Challenge. Pumunta lamang sa TikTok page ng Raffy Tulfo in Action, like, share, and follow. Pagkatapos ay piliin ang video na yan ng mga sumasayaw sa RTIA theme song. I-click ang Use Sound, saka i-record ang sarili ninyong dance video. I-upload ito sa Facebook na may hashtag RTIA Dance Challenge. Make sure na naka-public at hintayin na mag-message sa inyo ang aming staff para makapag-guest kayo at manalo dito sa Idol in Action.